Ang layo ng pinagdadalhan ko ng coffee. Papakita ko sa inyo kung gaano kalayo. Eh. Tararara. Yan. Magsiserve tayo ng coffee sa napakalayo. Doon, yung bahay nila na yon. Tapos, magsiserve ako doon. Doon. O, diba? Ang layo-layo. Saan ang hostisya sa akin yan? Apakalayo. Okay. Kayo ba? Kaya nyo bang mag-serve ng ganyang kalayo? O, diba? Yun lang. Share-share ko lang. Mag-isa lang ako dito. Ilan, ilan ang pamilya rito? Isa, dalawa, tatlo, apat na pamilya. Apat na pamilya. Tapos isa ako lang mag-isang katulong. Ay, nako.